Inireklamo ng isang grupo ng mga B P O employee ang isandaang B P O company. Dahil po yan sa puwersahan umanong pagpapapasok ng mga kumpanya sa kanilang mga empleyado noong kasagsagan ng Super Bagyong Uwan. Saksi, si Von Aquino.
Naglabas ng placard sa harap ng tanggapan ng Department of Labor and Employment sa Maynila ang mga miyembro ng B P O Industry Employees Network o B I E N Philippines matapos nilang maghain ng reklamo laban sa ilang B P O companies na puwersahan nilang nagpapasok sa kanilang mga empleyado sa kabila ng pananalasa at epekto ng Super Typhoon Uwan noong weekend. Dalawandaang reports daw ang kanilang natanggap mula sa mga B P O employees sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Tingin nila may mga posibleng paglabag sa Occupational Safety and Health Law at mga panuntunan ng DOLE kaugnay ng suspensyon ng trabaho at proteksyon sa mga manggagawa sa gitna ng masamang panahon.
Meron din mga management level, sa supervisory level na hindi pinaabot dun sa mga workers yung options na yon. So napilitan sila na pumasok despite the fact na pwede palang mag-work from home arrangement or flexible arrangement.
Ang DOLE, sinimula na raw ang kanilang investigasyon sa isang daang B P O companies na inireklamo ng B I E N Philippines.
Meron ng ginawang pagpapatawag, for example sa N C R, uh, nagharap-harap pa sila. So meron na at uh, hihintayin na lang namin kung ano yung mga uh, subsequent na mga action o report na isasabit sa mga regional offices kung saan nandoon nakalocate itong mga nakalista sa letter ng uh, B I E N.
Tiniyak ni Secretary Bienvenido Laguesma na sineseryoso nila ang mga ganitong reklamo ng mga manggagawa dahil prioridad ang kanilang kaligtasan at proteksyon. Pero bibigyan din daw ng due process ang mga inirereklamong B P O companies.
Ang uh, gusto naming ma-resolve na issue dito yung pinipwersa ang workers to report for work eh. Kasi dapat hindi pinipwersa ang manggagawa, no? Uh, hindi dapat na malagay sa panganib ang kanilang uh, uh, buhay, ang kanilang kaligtasan. At siyempre, alam mo naman tayo mga Pilipino, pag mayroong mga kalamidad, gusto natin nababantayan o kapiling natin ang ating pamilya.
Ayon sa DOLE, ang mga kumpanyang mapapatunayang lumabag sa Occupational Safety and Health Law maaring maharap sa pananagutang administratibo, criminal at civil kung nagdulot ng injury o sakit matapos ang puwersahang pagpapapasok sa empleyado. Sa isa namang pahayag, tiniyak ng I T and Business Process Association of the Philippines o I B P A P na ang kanilang mga miyembrong kumpanya ay tumatalima sa DOLE regulations, circulars at labor advisories sa panahon ng kalamidad at iba pang extraordinary events. Binigyan din nila na ang kapakanan ng mga empleyado ay nananatiling nasa puso ng kanilang industriya. Wini-welcome umano nila ang inspeksyon ng DOLE at kinikilala ang regulatory authorities. Para sa G M A Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.